Network News.
Anim naman na organisasyon na-accredit ang Kamara para lumahok sa budget deliberations. Ang kasama natin sa balitang yan, si Radyoman Grace Mariano.
RMN Live Report.
Inihayag ngayon ni House of Representatives spokesperson Attorney Princess Abante na inaprubahan na ng Kamara ang request for accreditation ng anim na civil society organizations para makalahok sa deliberasyon para sa panukalang pambansang pondo sa susunod na taon. Kabilang dyan ang Federation of Free Farmers Cooperatives, Safe Travel Philippines Mobility Innovations Organizations, Makati Business Club, Alyansa ng Nagkakaisang Mamamayan, Center for People Empowerment in Governance at We Solve Foundation. Ayon kay Abante, may apat pang civil society organizations ang nagpahayag din ng intensyon na magsumite ng requirements, dalawa ang tumangging lumahok at 14 ang wala pang tugon. Binigyan din ni Abante na ang ipinatutupad na pansamantalang patakaran ng Kamara para sa paglahok ng iba't ibang organisasyon sa budget deliberations ay unang hakbang pa lang para sa layuning maging lubos na transparent o bukas sa publiko ang pagbusisi sa pambansang pondo. Ang paliwanag ni Abante, ang nakalatag na mekanismo ngayon ay hindi pa pinal dahil ang kasalukuyang taon ay pilot period pa lamang para matukoy ang mga dapat tutukan para mapahusay ang proseso kaugnay sa paghimay at pagsasabatas ng taunang pambansang budget na dapat matiyak na pakikinabangan ng bayan at ng mamamayan. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Grace Mariano, TatakRMN.
RMN.